Hello mga kasis! Welcome back to my YouTube channel! Isa ka ba sa bumibili sa Shein? Kaya lang nakita mo ang mahal pala, kaya hindi ka nalang bumibili. Kung ganon, panoorin mo ang video na ito dahil ituturo ko sa inyo kung paano makakamura at makakatipid sa mga gusto mong bilhin na damit sa Shein. Pero bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Intro, pasok! Hello mga kasis! Sa video na ito, malalaman nyo kung paano makakamura at makakatipid sa Shein. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa, sa aking channel, mag-subscribe na, pindutin lang ang bell button. Bago ang lahat, bago ko ituro sa inyo kung paano makakatipid sa Shein, ay mag-unbox muna tayo sa mga pinabili sa Shein. Ito, hindi ko pa ito nabuksan, ngayon ko pa lang ito bubuksan, kaya excited na ako. Ito, bubuksan ko na po. Ito siya. Kahapon lang dumating to. Gusto ko na sana siyang buksan, kaya lang hindi ko pa mabuksan kasi nga i-unbox ko muna. Ay, excited na ako. Ito, charan! Wow, ang ganda! Ito yung isa. Tapos, ito yung dalawa. Ito yung tatlo. Ito yung apat. Ipapakita ko yung mga itsura. Ano natin. Unahin muna natin yung damit. Ito siya. Ah, ito ay Shein Alovers Figure Graphic Crop Top. Pero parang di siya crop top, semi-crop top siya. Dati siyang two hundred ninety-seven. Nabili ko lang siya ng fifty-one pesos. Yan. Ang next naman ay yung leggings.
Ayan, may ganyan pa siya, oh. Saka ito. Ito yung leggings. Ang ganda ng kulay. Mama, kung nanonood ka, alam mo na yung regalo ko sa'yo. <laughs> Ayan, ang ganda din. Dati siyang four hundred thirty, thirty. Nabili ko lang siya ng sixty-eight pesos. Ang next naman yung ito. Ang ganda rin. Ang gaganda rin mga damit sa Shein. Kaya bili na kayo. Lalo kapag napanood nyo yung video na to kung paano ko siya nabili ng mura. Wow, ang ganda din. Ang biker shorts siya pala. Ayan. Ang ganda. Ito naman ay Emery Rose Leopard Print biker short. Nabili ko siya ng two hundred seventy-two. Pero, ay, na, ang dating price pala niya ay two hundred seventy-two. Pero nabili ko siya ng fifty-one pesos. O, di ba ang mura? fifty-one pesos lang sa Shein. Ang next naman ay Shein Camo High Waist Biker. Ito naman ay, na, ang dating price niya ay two hundred eighty-nine. Pero nabili ko lang siya ng fifty-five pesos.
Ito na guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ako nakamura at nakatipid sa pamamagitan ng pag-claim ng points araw-araw. Punta ka sa Shein na application, then pindutin mo yung Me, click mo yung points, and then go check in. Pagkakita mo ng go check in, may lalabas dyan na points sa araw na yon. Ayan, nakakuha ako ng thirteen points sa araw na yon. And then confirm mo lang. Araw-araw mag-claim ka lang doon. Bawat araw may makukuhang points. Yung points ay equivalent sa pesos. So magagamit mo siya pang shopping-shopping, pangbili ng mga damit. Ayan, bawat araw dyan nakalagay yung mga points. Mag-claim ka lang araw-araw. Then, mababawas yun sa total amount mo. Pwede ka rin makakuha ng points sa pamamagitan ng show contest, and then sa live stream, and then sa outfit, outfit event.
Ito guys, papakita ko sa inyo ang isa pang way na kung paano makakuha ng points. Pagkatapos mo umorder, mag-review ka lang. Yan, ilagay mo lang yung description dun sa ni-review mo. Mapapansin mo yung points, bawat review mo, may makukuha kang points dun sa taas. Madadagdagan siya. Then kapag nag-add ka pa ng photos at nilagay mo yung size niya, mas madadagdagan yung points na makukuha mo. Ayan no, naka fifteen points na ako. Ayan, ilagay mo lang yung description. Ayan, nagdagdagan, twenty points na. Ayan, then submit mo lang. Papakita ko naman dito sa inyo yung mga points na nagamit ko. Ayan, yung mga na-earn ko na points at yung points na na-use ko. Punta tayo doon sa mga na-use ko. Ayan, na-use ko na yung eight fifty, seven hundred fifty-five, five hundred eighty-six, two hundred eleven. Ito guys, papakita ko sa inyo yung order details mga nabili ko kanina sa Shein na nakamura talaga ako at nakatipid. Ang Shein All Over Figure Graphic Crop Top na dating two hundred ninety-seven, nabili ko ng fifty-one. Ang Shein Abstract Print High-Rise Leggings na nabili ko ng, ng sixty-eight pesos na dating four thirty. Ang Shein Camo High Waist Bucket Shirt, two hundred eighty-nine dati, nabili ko ng fifty-five. Ang Emerald Rose Leopard Print Biker Shirt na dating two hundred seventy-two, nabili ko lang ng fifty-one. Ayan guys, mag-claim lang kayo sa Shein para makamura at makatipid kayo. Araw-araw lang mag-claim. Ito ang retail price, one thousand two hundred eighty-eight, subtotal niya eight hundred eighty-six, naka-sale din siya. Then yung shipping fee niya, free shipping kasi umorder ako ng Sunday. Pag Saturday and Sunday, free shipping siya. Then may discount code akong ginamit, coupon code na Bel Mariano sa minimum na seven hundred ninety-nine, may fifteen percent ka na mababawas. Yung Bel Mariano na code, nakuha ko siya dun sa Tipid Hacks ng Shein Facebook page. one hundred thirty-three yung nabawas. And then gumamit ako ng Shein points, yung araw-araw na kiniklaim ko na points, five hundred three. And then online payment, gumamit ako ng GCash na ten percent, kaya nabawasan siya ng twenty-five. A total of two hundred twenty-five lang yung binayaran ko. Diba? Malaking tipid na rin para sa atin.
Hello guys! Sana magustuhan nyo ang video na ito. Please like, comment, and subscribe! Thank you for watching!